Ivana Alawi, stop muna sa pag-ibig. Inaming ginagawang sugar mommy ng mga nagiging boyfriend. <laughs> Alamin Showbiz Spotlight ni Kim Gomez.
Aminado si Ivana Alawi na nakikipag-date na siya ngayon. Pero ayon sa social media personality, wala pa siyang nagugustuhan sa mga nanliligaw sa kanya. Maingat na raw siya ngayon at mas focus siya sa kanyang career, lalo na at maraming opportunity sa kanya ngayong taon. Dito na inamin ni Ivana na kaya mas pinili niya muna ang career over love life dahil ilang beses na raw siyang nakipag-date noon. Pero ginagawa lang daw siyang sugar mommy. Okay naman daw sana siya sa split the bill kapag nakikipag-date siya. Pero ang nangyayari daw ay siya lagi ang taya. Kung magkakaroon daw siya ng boyfriend ngayon, ang gusto niya ay mahilig ding tumulong tulad niya para walang issue sa kanila. Samantala, inamin din ni Ivana na may mga politikong nanliligaw sa kanya pero dinededma niya lang ang mga ito. As much as possible ay gusto niya raw ng non-showbiz at hindi politician, ngunit hindi pa raw sa ngayon. At yan ang aking showbiz report, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.